Pila lang one P M ha, dito po sa dulo. Ay, hindi na kaya sa ano.
Haba oh. Yan guys, yung mga pumipila ngayon ng mga nag-i-exam dito sa P U P. Yan guys, oh. Ang dami. Oh.
Pila lang po ha, pila, alauna.
Oh na yan guys, ang haba, ang dami mga estudyante na nag-i-exam dito. Haba ng pila. Oh. Yan po yan yung panghapon na exam. Iba pa yung kanina, mga pangumaga. Oh, ayan, haba guys. Ayan, P U P. Dito po tayo sa P U P Santa Mesa. Yung mga nag-i-exam po guys, so kung may kasama ng mga anak nyo dito, nandito, good luck sa mga nag-i-exam ngayon araw.